Ayan, kalamansi. Magkano sa kalamansi?
one fifty lang ang kalamansi, ma'am.
one fifty. Ay, ang dami ng bunga, no?
Oo. Mga markot yan, ma'am, kaya mabilis mapakinabangan.
one fifty. Wala nang tawad yan.
Pagka marami, ma'am, mga ilang piraso ba, ma'am, kung sakali?
Ay, naku, itatanong ko pa sa ate ko kung ilan ang papabili niya. So, one fifty. Tapos may tawad pa. Depende kung gaano karami.
Ka... Ah,
Oo. Tapos, eto ba yung mangga mo?
ayan, yan yung three fifty, yung dinamulag namin.
At anong mangga to?
Dinamulag po yan.
Ah, dinamulag.
Ah, kinalabaw.
Kail-, kailan to, kailan to mamumunga?
Ah, within ano po yan? three years, ganyan.
Ah, three years.
Apo.
Ayan o, ang dami o, yung mga kalamansi. Ang dami ng bunga. one fifty.
Turf coconut.
Pag maramihan, may tawad pa. Ayan. Ayan, buko.
three hundred po ang buko.
three hundred. Ilang years bago mamunga yan?
Apat na taon yan.
Ha?
Apat na taon.
Apat na taon. Ayan yung tumataas talaga, no?
Hindi, baba, bababa lang siya. Dwarf nga po yan eh.
Mababa lang.
Apo.
Ah, dwarf lang to. Tapos itong bayabas, anong klaseng bayabas to?
Yung Bangkok po, yung guapol, yung malalaki.
Ah, guapol. Magkano dyan?
two hundred po ang guapol.
two hundred. Ah, eto, santol.
Santol Bangkok. Ah, hindi po.
Santol, Bangkok.
Lanzones po ito.
Ah, lansones.
Oh, Lanzones.
Magkano yung lansones mo?
two fifty po ang Lanzones.
two fifty. Yan, ilang taon yan bago mamunga?
Mga tatlo, apat. Matagal-tagal Lanzones eh.
Tatlo, apat. Oh, ito, ano to?
Suwan Davao, eh, dalawang taon lang ko yan.
Suhang Davao.
Yes, ma'am.
Magkano to?
Ganun din, two fifty lang din.
two fifty. Suhang Davao, two hundred fifty. Ito, dalanghita.
Dalang hita.
Magkano dalanghita?
two hundred lang, ma'am.
two hundred. Ito, ito.
Ito, yellow lemon.
Ah, yellow lemon. Magkano dito?
one eighty.
one eighty. Yellow lemon. Ilang taon to bago mamunga?
Isang taon lang ko yan, mabilis lang yan.
Yellow lemon.
One year lang. Ito naman yung Santol Bangkok.
Oh. Santol Bangkok, magkano to?
two fifty yung Santol Bangkok.
two fifty.
Hindi, oo. Kahit ibawas pa naman yan, ma'am, pagka ba makukuha mo na.
Oo, oo. Ito, guyabano.
Sweet Guyabano, one eighty yung Guyabano, hanggang one fifty.
Mag one eighty ang guyabano hanggang one fifty. Ito, avocado, two fifty.
Ito, avocado, two fifty. Seedless eh, ma'am.
Ah, okay. Tapos ano tong manggang to?
Ito, ma'am, yung mangga sasabi kong Golden Queen Mango, yung nalaki ng bunga.
O, kailan to mamumunga?
Aba, ma'am, ito, ma'am, pagka may isang taon, madali ito. Kahit sa mga drum, pwede po itanim yan.
Ah, talaga?
Yes, ma'am.
Magkano yan?
seven fifty ang binta namin ng ganyan.
Ay, ang mahal pala.
Mahal-mahal lang yan talaga.
seven fifty.
Eh, ilang piraso na yun, ma'am? Anim na piraso na yun dito.
Eh, Queen, ano to? Queen, Queen?
Golden Queen Mango.
Golden Queen. Meron, di ba meron ding queen?
Ayun nga po yun, Queen Mango.
Ah, yan yan. Okay. Parang ang mahal.
Ah, mahal talaga, ma'am, yun.
Oo. Wala na bang tawad yan?
May, may bawas pa yun, ma'am.
Magkano yung last price mo?
Eh, kung, kung makukuha niyo yung anim na yun, kahit ilan, ma'am, kung sakali.
Ay, Diyos ko naman. Na, nagpapa-inquire pa lang. Magkano?
Ay, kahit five hundred na lang, ma'am. Sige, puhunan na lang.
Ah, pa, oh.
Okey, wait lang, ah. Ayun, magkano yung mangga doon?
three fifty po yun, ma'am.
three fifty?
Kung ilan po ba makukuha niyo, ma'am, kung sakali.
Ay.
Para mabigyan ko ng magandang price.
Alam mo ngayon, isa lang ang kukunin ko kasi pandagdag ko lang.
Ah, sige, three hundred nyo na lang para ano.
Hindi ba two fifty na lang 'yan?
Huwag naman, ma'am. Talaga lang ang magaganda naman niya.
Ah. Oo, pero 'pag ano, tawag dito, tatanungin ko yung mga ate ko kung magpapabili. Ano 'to, ah Dinamulag.
Di na mula. Kalamansi.
Oo, etong kalamansi mo, ano last price mo diyan? Halimbawa lima ganyan, mga gano'n lang, hindi naman maramihan.
Ilan? Sige, kuha mo na ng, kuwan, gawin mo na lang kahit na one thirty. Huwag ka lang naman masabi sa'yo.
Magkano, magkano?
one thirty na lang ako.
one thirty, oh sige.
O, di bale, six, bale, six fifty lamang yung ano.
Ano ba kayo dito araw-araw?
Hindi ho, ma'am.
Tuwing ano lang?
Minsan nalipat ko kami. Minsan nalipat kami sa Bacolod, sa, minsan, iba-iba ho eh.
Ah. Okey, okey.